Pangmata na mo diha. Sa paghihulatan niyo. Ha? Kung matog ka mo, unsa na oras. Kung mata ka mo, wa na. Yadto na sa taas ng langit ang suga. Sobra na kataas. Kung sa oras pa mo nga noon mamata. Hulaton pa nila pukawan ko kamo? Ha? Unsay paghihulat nimo diha, ha? Panhimuta. Sige. Hugasin na nga ton hugason kay na dito pagalangawan. Pagatuktukan na ng mga pagatuktukan na ng mga manok. Sin ka kuman. Hala, hugasin yon. Wa imo mahimo kundi mag-cellphone. Unsay oras na matog, tas mata, dugaye. Ha? Igod mo kaon, balik na sa cellphone, hawid, puro na lang cellphone, cellphone na lang imong kinabuhi, ha? So, sa palayason ta ka karon. Wala imo gihimo, puro lang ka mag-cellphone, cellphone, di lang dili makatabang sa bahay. Ha? Taod-taod yaon, laag na pud yaon siya. Layo na sa banabtan, biskan asa na kung maghanap-hanap, kung asa mo laag, di mananghid, paano na lang panaw. Pang-utdon ko sa inyo mga sikay komanda awe. Hugasin ng pagdali kay mga una. Pag human niyang kaon, ah, kung dili mag-cellphone, maglaag na pud na. Ngadto yan, ihukad sa lugwa. Basin kakaron. Kanang pud din isa kamot. Oh, awaya, pag-away mo, pag-away mo, pag pinatayay mo diha. Ha? Pinatayay mo, inga naman mo, sige ra mo mag-away. Kadyaway ang pagsabon para dili ta kong adon bunawan. Pagsilibayan din ang agdiha kay basin yaon ma tubod. Basin mapagod. Basin ka kuman pa ka mumata kay na ka sige pukawon. Kuman pa ka mo nan mata. Sunod pansabligan ko na kamo ng tubig. Na way yung mahimuan sa iya kinabuhi kung dili maturog, cellphone, igda mo kaon, di mo trabaho, di gaya ko nga ditabangan sa bahay. Puro da kamo cellphone, cellphone, laag, turog, kaon. Amura to yung trabaho. Ah. Kasi itong pagdali, kapit mga aon. Di mo mahimuan sa imo kinabuhi. O, buntagi na sa'yo, tanawa itong suga, nanood na sa bahay, pero ikaw, kuman pa ka mumata. Wala imo mahimuan. Kung dili ka pukawon, dili sab ka mumata. Uno na lang anhi. Tiguang na kay ikaw. Doy na. Bot nimo. <clears throat> Sige, hugasi itong tanan. Dali ah. Kay kung imo yung pag-aanam, paghugasan mo yung kagabi, dili garo magdamo diha. Dili garo kung damo nimo hugason. Doy.